Talakitok.
Magandang gabi mga kapising, welcome back tayo sa ating panibagong episode at panibago nating spearfishing. So pangalawang ano ngayon, salipod o pangalawang balyo mula na nagkadayaw. So napakaliwanag ng buwan, oh. Kaya try natin kung maka ano tayo, makahuli. Gawa lang wala tayong ulam-ulam. At maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong todo suporta sa aking channel ng aking pagbabalik. At sa ating mga OFW dyan, at sa aking mga secret viewers, at sa aking mga subscriber, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong todo suporta. So try natin ngayon kung makahuli tayo. Medyo maalon-alon mga kapising at medyo malabo ang dagat yata, kaya try natin.
Lusong na tayo mga kapising. Ewan ko lang kung malinaw yung dagat. Ewan ko kung malinaw yung <laughs> dagat dito sa ilalim. Sa laot kasi dito sa tabi napakalabo. Sana malinaw yung laot nito. Sexy dive na tayo mga kapising. Grabe. Sobrang liwanag ng buwan. Baka mabuklo tayo nito. Kanina pa tayo langoy na langoy, walang napapana.
At dito, ilang sisid na tayo at nakakita na tayo ng ano, isang taragbago. Ayan mga kapising. Unang isda natin ngayon, mga kapising. Ang tagal natin ng langoy na langoy kanina, ngayon pa lang tayo nakapana. Akala ko mabuklo na to. Akala ko mabuklo na ako. Salamat, nakahuli tayo ng isang taragbago. Sisid tayo uli mga kapising. Dito nakakita pa rin tayo ng ano, pangalawang taragbago. Nasa ilalim ng butas, sundutin natin para lumabas. Ayan, sinundot natin mga kapising para lumabas. Ayun, lumabas na yung paro-paro di. Sumunod na yung taragbago. Patay kang taragbago ka. Ayan, nakadalawang taragbago na tayo mga kapising. Nakadalawa na tayo. Akala ko mabuklo na. Salamat sa grasya. Nakadalawang taragbago na tayo. At hindi na tayo mabuklo nito. Ulam na to mga kapising.
At dito sa hindi kalayuan mga kapising, nakakita tayo uli ng isang taragbago. Ayan, mayroong kasamang paro-paro G uli. Pag may paro-paro G, may taragbago. Ayan, nakaharap na sa atin yung isang taragbago. Sapul! Sapul ang taragbago. Nakatatlo na tayo. Tumakbo na yung paro-paro G. Sige, tumakbo ka paro-paro G. Hindi naman kita kailangan. Madalang na madalang mga kapising. Dito, papanain natin ito isang muong. Ayan, malaking muong mga kapising. Nakatalikod sa atin. Sapul kang muong ka. Ayan. Nakadali tayo ng malaking muong mga kapising. Ayan o. Muong ang tawag sa amin dito o parangan. Ayan. Pang-ulam na ito. Hindi tayo magpipili. Gawa ng madalang isda. At dito, sisid tayo uli mga kapising. Nakakita tayo ng isang silay nasa ilalim ng butas. Ayan o mga kapising. Hindi tinamaan. Sayang, libre na sana ulam yun. At dito, silay uli. Patay kang silay ka. Nandito ka lang pala lumipat sa kabilang bato. Hindi ka nakalayo, hindi ka tinamaan kanina ngayon. Naporta ka. Ayan, porta. Porta ang silay o turugaw mga kapising. Masarap ito sa prito. Masarap din ito sa sinigang. Kaya kahit anong luto nito, available ito. Silay kung tawagin dito sa amin. Sisid tayo uli mga kapising. At dito nakakita tayo ng isang manilanon. Ayan o, nakatalikod sa atin. Ayan, tumago. Lalabas ka din yan. Sapul kang manilanon ka. Ayan, manilanon tawag dito sa amin yan. Pero isa pa rin uri ng sweet lips yan or lipstick. Kaya tawag lang yan dito sa amin, manilanon. Kasi madilaw. At dito, sisid naman tayo. At sa hindi kalayuan, nakakita tayo ng isang taragbago. Ayan, mga Kapising, nakadagdag na tayo naman ng taragbago. Sapol kang taragbago ka. Ayan, dali naman taragbago mga kapising. Nakadagdag na tayo sa ating pangulam-ulam. Hindi muna tayo mag-ambisyon ng pangbenta kasi gawa ng maliwanag yung buwan. Yung ambisyon natin dito ay makaulam lang. Gawa ng napakamahal ng isda ngayon, maliwanag yung buwan.
Hindi na natin nakuha ng ano video. Oh, napakaliwanag kasi ng buwan. Ano na, ang bilis na ng ano niya, takbo. Thank you Lord sa biyaya. Kasamba tayong talakitok. Thank you Lord sa biyaya. Ha? Hindi na tayo naka-open ng camera. Oh.
At dito, mga kapising, nabulaga naman tayo dito. Oy, dalawang kulambutan. O buko-buko sa buhanginan, mga kapising. Ayan o, patay kang kulambutan ka. Ayun, pang isa. Sana wag tumakbo, pero hindi naman mailap ang mga kulambutan na to. O buko-buko. Kulambutan sa buhanginan. Andito pala yung isa. Idudubol na kita, mga bagulan. Patay kang bagulan ka. Thank you Lord sa biyaya. Nakadali tayo ng dalawa. Ayos, mga kapising.
Thank you Lord.
Nakadalawang buko-buko tayo.
<laughs> Jackpot tayo ng buko-buko.
Solve ng ating pang-ulam ngayon. Boundary na yung talakitok natin. Pwede natin ibenta yung talakitok at ito i-adobo naman natin, mga kapising. Maraming maraming salamat Lord sa biyaya pinagkaloob mo sa akin ngayon.
Yan na to. Libre na ito sa ulam. <laughs> Pag-adobo na to.
At pagilid na tayo. Gawa ng napakalakas ng current dahil sa lubog tayo. Thank you Lord sa dalawang kulambutan. Woo!
Uy, nakagilid na tayo mga kapising. At yung nahuli natin na mamsa. Ayan o, malaki na yan mga kapising. Siguro nasa 2 kilo mahigit yan. At yung mga huli natin na isda. Yung ibang isda natin mga kapising ay nasa kaldero na, sinasabaw na namin.
Para makakain kami. At maraming maraming salamat po sa patuloy niyong suporta sa aking channel. At kita-kita na lang tayo sa susunod kong upload. At thank you, thank you. Maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta nyo sa aking channel. God bless us all mga kapising.